Hello mga kasari, ayan. Oras natin ngayon ay is 8:50 PM. Ayan, mag-ayos muna ako ng pinamili ng asawa ko. Ayan, walang ibang mag-aayos. Ayan, kasi natulog na siya. <laughs> Ang sabi niya sa akin, gisingin ko daw siya ng 10 PM. Ayan, kasi magsusulat siya ng mga order. At saka, mag-ayusin niya ito. Eh, sabi ko nga, oh, sige. Pero ngayon, naayusin ko na. Ilagay ko lang dito sa ano. Ayan, tapos yung pinamili ko kanina is, baka bukas ko na siya ayusin. Ito lang mga frozen kasi ano tawag dito? Malulusaw. Ayan, nasa yung resibo ko. Baka bukas ko na ito ayusin, mga kasari. Yung pinamili ko kanina. Ayan, nasaan na yung resibo ko? Wala na yung resibo. Ayan, wait lang. Wait lang. Ayan, nakita ko rin yung resibo. <laughs> Ayan. Ayan, February 3. Ang aga ko namalengke kanina. Ala 1, ayan. Mga sardinas. Mga kinuha ko. Ayan lang. Ito isang box lang. Tsaka may Coke ito nakasama. Tsaka Alfonso na isa. Bukas ko na ayusin yan. Ayan. Ito muna unahin ko. Itong box na ito. Tsaka yung tig-isang box na hotdog. Ayan, jumbo tsaka regular yan. Ayan, ito na muna unahin ko.
Ito yung laman, ham. Ayan. Ayan, tocino. Tsaka ito. May halong hotdog. 2, 4, 6, 8 piraso. Tapos, iano ka lang kasi baka mamaya tanungin niya kung ilan ito eh. Kasi minsan kulang ang ano sa kanya basta. Kaya makukuha naman. Kaya lang kailangan anuhin. Frozen pa oh. Ayan, 2, 4, 6, 8. 8 din ito. Kasi itong nasa box na ito is tig-isang box na yan eh, na hotdog. Regular tsaka jumbo. Kaya ito lang yung butal. Ayan, tsaka apat na, ay tatlong jumbo yun nandito. Tatlo, tsaka, teka lang. Para madali, para pag may ano, pag may tanong siya, is titingnan ko na lang dito sa video. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Lima nito, lima. Lima, ayan. Tapos nang ayusin, tapos ko nang ayusin. Ayan. Puno-puno tayo, puno-puno. Puno-puno tayo mga kasari. Ayan. Dito yung hotdog eh. Ah, wag na natin. Baka maano pa. Diyan doon nilagay yung dalawang box na hotdog. Ayun. Ayun, nandoon. Tapos dito sa freezer na ito, makapal na naman ang yelo. Ayan.